Nilampasan siya sa meeting. Nang yumanig ang sahig, gumalaw ang planong siya ang gumawa. Aftershock. Tahimik, maliban sa palakpakan na hindi na natanggap kahapon. Bago dumating ang lindol, kilala si Aling Doray bilang Lola sa Pantrangka, tagasara ng bintana ng kantina, tagabantay ng kalan, at tagapagpaalala ng hugas muna. Tuwing faculty meeting, nakaupo lang siya sa gilid, hawak ang munting mapa na ginuhitan niya ng mga kulay na ruta. Dilaw para sa grade one, asul para sa grade two, berde para sa science lab. "Mag-drill tayo, ma'am," magalang niyang sabi noon. "May arrows po sa semento, may whistle sequence po ako." Tumango ang ilan, ngumiti ang iba, ngunit nang umabot sa agenda, nilampasan ng kanyang pangalan. "Sa susunod na kwartal," sabi ng coordinator, "marami pa tayong forms." Kinabukasan, maaliwalas ang umaga sa lumang paaralan na amoy alikabok at chalk. Nagsisiksikan ang mga bata sa pasilyo, nag-aantay ng bell. Nakalabas si Aling Duray sa quadrangle. Sinusukat ang pagitan ng poste at pader kung saan ilalagay sana ang huling arrow. May batang babae na lumapit, si Mira, nakapigtail at mahigpit ang hawak sa kwaderno. "Lola, ano po yan?" tanong nito. "Makulay na daan palabas," sagot niya, "para hindi magkabuhol-buhol pag tunay na lindol." Alas diyes kinse, umalon ang simento na parang may dambuhalang pison sa ilalim. Kumalansing ang bintana, umiyak ang bombilya at sumigaw ang mga guro sa magkakaibang direksyon. Hindi hinanap ni Aling Duray ang upuan o pinto. Hinipa niya ang pito, tatlong maikli, isang mahaba, at umalingawngaw ang hudyat sa quadrangle. "Duck, cover, hold," sigaw niya, malinaw at tuwid, sabay turo sa mga bata kung paano ikubli ang ulo sa ilalim ng armchair at paano kumapit sa paa ng mesa. Pinagapang niya ang kamay sa balikat ni Mira at pinasilong sa baywang niya mismo, habang ang isa niyang kamay ay itinaas na parang ilaw na gabay. Tatlong ulit pang umalon ang lupa bago humupo ang unang galaw. "Evacuate!" sigaw niya, sabay turo sa mga dilaw na palaso na kaninang pinagtaasan lang ng kilay. Pinalinya niya ang grade one sa kanan, ang grade two sa gitna, at ang mga bisita sa kaliwa. "Huwag tatakbo, isang braso sa balikat." Lumingon ang guard na nakaputi, litong-litong kumakapa ng radyo. Kumurop ang maintenance na may safety vest. Ang prinsipal ay napapikit sa gitna ng usok ng pulbos na nahulog mula kisame. Ngunit ang mga bata, parang sinulatan ng himig, sumunod sa direksyon ng mga kulay.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Kumurap ang unang aftershock. Mas maiksi pero mas nakakatakot.
Umiyak ang dalawang bata sa pasilyo ng lumang building, napatili ang isa sa may hagdan. Sumugod si Aling Doray, hindi pa hururot, kundi parang alon na alam ang daan. Inabot ang kamay ng una, pinadikit sa pader, ipinaalala ang duck, cover, hold sa ilalim ng handrail. "Mira, hawakan mo tong mapa," sabi niya sa batang kumakapit sa palda. "Ikaw ang magiging palatandaan." Inabot niya ang ginuhit na ruta kay Mira. Hinayaan ng bata na iangat iyon sa harap ng nagkakandarang na grupo. "Dito ang labasan," tinig ni Mira, tinig ng papel na nagkaugat. Sa kwadranggol, lumabas ang mga klase na parang ilog na binigyang ng tamang hasa. Umupo ang bawat seksyon sa paitaas na guhit ng dilaw na arrow, hindi kalakalat, hindi pastar. "Head count," tinig ni Aling Doray, at ang mga gurong kanina'y nag-aalangan ay biglang nagbilang, sabay sabing, "Kompleto po," sa kahabaan ng pila. "Medical," sigaw ng principal nang makabawi. Sumulpot ang school nurse, kinuha ang alcohol at betadine at doon palang napansin na kakaunti ang gasgas. May isang bata na nawawala sa listahan, si Tano, mahilig mag-C R sa pagtatapos ng period. "Restroom," sabi ng advisor. "Huwag pumasok," paalala ng guard. "Ako," tugon ni Aling Doray, sabay kuha sa pito. Dalawang maikli, isang mahaba, hudyat ng clear path. Pinigil niya ang pagtakbo, umusad sa pader, at nang masilip si Tano sa may pintuan, pinasenyasan itong gumapang sa ilalim ng sink, saka lumabas sa direksyong kabisado niya mula guhit ng planong hindi natanggap kahapon. Sa gilid, nakaluhod ang tatlong teacher, nagdarasal. Sa likod, ang mga grade six ay tinatakpan ng mata at bibig para di malanghap ang alikabok. Muling kumislot ang lupa. Aftershock. Walang sigaw. Puro pagyuko. Puro yakap sa ulo. Puro pito. Kapag huminto, balik sa dilaw na palaso. Kapag umihip ang alikabok, taklob ng panyo. Kapag humaba ang kaba, bilang ng isa hanggang sampu. At sa panglabing isang tibok ng takot, natakos ang galaw. Sa himig ng mga kuliglig at ambulansyang papalapit, nanatiling buo ang linya. At sa gitna, nakatayo si Aling Doray, itinaas ang palad na parang panunumpa, at sa kabila ng pagod, payapa ang mata. Lumapit ang prinsipal, nanginginig pa ang baba. "Nay, salamat," bulong niya, halatang naghanap ng salitang hindi deform letter. "Pasensya sa kahapon." Hindi mabigat ang sagot ng matanda.
"Ang drill, parang kape sa umaga," wika niya. "Hindi pwedeng laging sa susunod na lang." Sa likod niya, yakap ni Mira ang mapa, parang larawang di pwedeng iwaksi. Ang mga gurong dati nagkikibit balikat sa colored tape ay nag-request ng kopya ng ruta, ang guard ay humingi ng kopya ng whistle code, at ang maintenance ay naglista ng mga kailangan pang ayusin, bitak sa pader, lumang kisame, sirang lock ng gate. Bandang hapon, nag-imbita ang L G U ng debrief. Inilagay ni Aling Doray sa mesa ang simpleng checklist na nilimot sa meeting. Pito at megaphone sa bawat gusali, quarterly drill na may random timer, buddy system para sa mga batang may special needs, at signage na hindi masyadong mataas para mabasa ng grade one. "Idagdag natin ang assembly point marker sa lupa," sabi niya. "Maglagay po tayo ng pulang X kung saan bawal tumigil." Tumango ang lahat. May nagpicture sa checklist, may nagbigay ng marker at pinasulat siya sa whiteboard. Walang PowerPoint pero malinaw ang punto. Kinabukasan, umaga ulit sa quadrangle. May dilaw na palaso na bago ang pintura, may pulang X sa ilalim ng lumang poste at may maliit na plaka sa pader. Evacuation plan, prepared with Aling Doray. Nagpasikat ang araw sa lumang bintana. Humuni ang bell. "Magpa-drill tayo, practice lang," sabi ng principal sa loudspeaker. "Hindi ito actual." Ngunit sa tunog ng pito, tatlong maikli, isang mahaba, sumunod ang buong paaralan na parang iisang katawan. Walang nagtawanan, walang nagmadali, walang pasikat na takbo, puro alalay, puro tingin sa kulay ng daan. Sa flagpole naghintay si Mira, bitbit pa rin ang mapa kahit memorize na niya ang mga kanto. "Lola, bakit may whistle ka kahit tapos na?" tanong niya. "Para pag may bago, handa pa rin," sagot ng matanda, sabay tapik sa balikat ng bata. Dumating ang barangay captain at nag-abot ng maliit na certificate. "Hindi po ito medalya," sabi niya, "pero pasasalamat ng komunidad." Natawa ang tatlo, ngumiti ang guro at pumalakpak ang mga bata. Hindi na dahil tapos ang drill, kundi dahil may natutunang paraan para magsimula. Sa pagtatapos ng linggo, naglabas ang division office ng memorandum. Lahat ng paaralan magpatupad ng community-designed evacuation routes, kilalanin ang mga non-teaching personnel na may training sa D R R M at gawing bahagi ng homeroom ang pitong hakbang ni Aling Duray. Sa chalkboard, isinulat ng advisor, drop, cover, hold, whistle code, color route, buddy system, assembly point. Sa tabi, may guhit ng kamay na nakataas, hindi para huminto ang klase, kundi para manumpa sa practice. Sa pag-uwi ni Aling Doray, sinara niya ang pintuan ng kantina, gaya ng dati. Hinawi niya ang kurtina, inayos ang kalan, at isinabit ang pito sa leeg.
Naglakad siya palabas, dumaan sa mga dilaw na palaso na hindi na lamang guhit kundi pangako. Sa kanyang tabi, kumapit si Mira, ang batang may hawak ng mapa kahapon, at sabay silang tumigil sa gitna ng quadrangle. Tahimik ang hapon, maliban sa palakpak ng mga punong natuhog ng hangin. Tunog na parang kahapon ring sumalubong, ngunit ngayon hindi na ipinagkait sa isang lola sa pantrangka na minsan lumampasan at ngayong hindi na pwedeng lampasan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!